Inaasahan pang tataas ang bilang ng mga lugar na makakaranas ng tagtuyot. Sa gitna po yan ng nagpapatuloy na El Niño sa bansa. Ikinababahala na rin ng Office of Civil Defense ang maagang pagbaba ng lebel ng tubig sa mga dam. Narito ang ulat. Walong lalawigan sa bansa ang nakakaranas ngayon ng El Niño. Sa isang pahayag ni Office of Civil Defense Administrator nitong nakaraang linggo, sinabi niyang mas matumal na ang bumabagsak na ulan sa Apayao, Bataan, Cagayan, Cavite, Ilocos Norte, Kalinga, Palawan at Zambales.
5 buwan na silang mababa yung patak ng ulan sila, nabawasan niya ng mga 60% ng usual volume of rain.
Hulyo noong nakaraang taon nang magsimulang maramdaman ang El Niño. Maliban sa ilang lugar sa Mindanao, inaasahang aabot sa hanggang 50 lalawigan ang makakaranas ng tagtuyot pagdating ng Abril. Dagdag pa ni Nepomuceno, bagamat hindi pa ganoong kabilis ang pagbaba ng lebel ng tubig sa mga dam, nakakabahala pa rin lalo't Enero pa lang ay lumalampas na ito sa normal na lebel.
For example, ang Angat, ang regular level niya dapat 212 meters. Nag-less than 212 na siya 2 days ago.
Sa isang pahayag sa Candaba, Pampanga kahapon, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nakalatag na ang mga programa ng gobyerno para mabawasan ang epekto ng El Niño, lalo pat inaasahang magtutuloy-tuloy ito hanggang Hunyo.
Ilan sa mga hakbang na ginagawa natin ngayon ay ang paglikha ng mga binhing umaayon sa pagbabagong klima. Gayon din ang pagsasagawa ng climate risk assessment para sa mga nasalantang pamayanan.
Kamakailan ay nagpulong na rin ang iba't ibang ahensya sa ilalim ng Task Force El Niño, kabilang ang DENR, DOST at Agriculture Department. Dito ay tinatalakay ang short, medium at long-term intervention na maaaring gawin ng pamahalaan para mabawasan ang epekto ng tagtuyot. Naglaan na rin ng 31 billion pesos na budget sa ilalim ng National Rice Program para sa production support, research and development, irrigation at iba pa. Gagamitin din ng gobyerno ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF para palakasin ang agriculture sector at pagtibayin ang kasanayan ng mga Pilipino sa modernong pagsasaka.
Ang ating pagtutulungan na mapaunlad ang ating sektor ng agrikultura ay isa lamang sa mga pangunahing hakbang tungo sa pagbuo ng isang bagong Pilipinas, kung saan walang nagugutom at ang lahat ng masigabong kumikilos para sa mas masaganang kinabukasan.
Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.